May girlfriend ako, mga more than 6 years na kami.
Hmm.
And syempre, nagka-baby girl kami. Mag 2 years old na. Parang syempre, no? <laughs> Syempre.
Hmm. Natural, oo, siyempre na.
Pareho kaming, well, parang, syempre, pareho kaming fresh graduate. So medyo nagsa-start pa lang kami sa career namin.
Hmm.
Ako naman, kakapasa ko lang sa board exam 2 years ago. So medyo nag-uumpisa pa lang din ako sa professional career ko. Ang setup kasi namin ganito. Nakatira siya at yung baby ko sa bahay ng parents niya. Ako, bilang breadwinner ng family ko, nakatira rin sa amin to support yung mother ko as well as to support yung baby ko. Ang hirap ng setup. Hindi kasi kami mayaman kasi namatay na yung airpods ko at wala naman kaming nakuhang mana. Yung pamilya naman ng girlfriend ko,
Hmm.
mayaman, formal, buo. Tapos mga achievers pa mga kapatid niya. So syempre, ayaw niyang lumaki anak namin sa setup ng katulad ng sa pamilya ko.
Hmm.
Isa pang problema ko is, gusto na ni girlfriend magpakasal. Gusto ko na din naman, pero wala pa akong pera.
Naku.
Gusto niya ng magandang kasal sa simbahan. Hindi ko kaya ibigay yun kasi nga, pambili pa lang ng gatas at pambayad pa lang sa bills, kulang na agad ang sahod ko. Hindi ako makapag-ipon. Si girlfriend naman, may trabaho din sa isang ad agency. Malaki ang sahod at may sideline business pa siyang online selling.
Hmm.
Nasasaktan nga ako kasi napakamagastos niya. <laughs> Samantalang ako, halos magkandara pa sa pagtitipid. Tapos, lagi niya pa akong pinipilit na magkaroon ng magandang kasal. Saka si girlfriend, lagi niya akong sinisigawan.
Hmm.
Siyempre, ako si lalaki. Pasensyoso para lang sa anak namin. Tapos, hindi na ako pinapayagan sumama sa mga kaibigan ko dahil sa pandemic. Actually, sa buong 6 years naming magkasama, madalas naming pag-awayan ay yung friends ko at pagbabanda ko dati. Aba, banda rito, banda doon pala si kuya. At sa dahil hindi din ako makasama sa mga paglabas-labas ng mga kaklase ko nung college kami, wala din talaga akong naging kaibigan. Buhay ko noon ay aral, girlfriend, trabaho, saka pag sinuwerte, banda. Pero hanggang doon na lang. 3 weeks ago, nagsabi ako sa kanya na may namatay na tita ko sa Bicol at gusto kong umuwi para samahan yung mama ko. Hindi niya ako pinayagan. Grabe, di ba? So after nito, Na-realize ko na parang iba na to. Malala na to. Ayaw na ako payagan ng girlfriend ko sumama sa pamilya ko.
Naku.
So, nagkasagutan kami. Nasigawan ko.
Hmm.
Ayaw kasi makinig.
Hmm.
And so, nag-break kami. <laughs> Ang haba ng sulat niya. Walang usap-usap, walang sabi-sabi, iniwan ko siya. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung tama ang naging desisyon ko.
Hmm.
Umiiyak pa din ako ngayon dahil hindi dahil naghiwalay kami. Pero dahil namimiss ko na yung anak ko. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Tama ba ang ginawa ko? Ano pa ba pwede kong gawin? Ewan ko ba? Ang hirap. Naisip ko ngayon, ito ba talaga ang tinadhana para sa akin? Saan ako nagkamali? Di ba kanta yun? Nagmamahal na certified ka-feeling, Arvin.
Arvin, maraming salamat sa pinadala mong sulat sa amin or email. 'Di ba, ayaw kang payagan pumunta ng Bicol. Ngayon, habang magkahiwalay kayo, pumunta ka na sa Bicol.
Pumunta ka ng Bicol.
Mag-isip-isip ka na ron, dalawin mo na yung buong pamilya mo. I think you just need time off from your girlfriend. Tingin ko kailangan nyo lang talaga magbakasyon kasi nga, napakahirap nung setup and this pandemic, talagang marami ang naapektuhan na relasyon. Kasi kagaya niyan, hindi kayo masyadong lumalabas.
Mm.
Ikaw hindi ka pinapayagan dahil because of the pandemic. Yung pagiging magastos niya, I think that's the lifestyle na kinalakihan niya.
Mm.
Ganun siya pinalaki, malaki ang sweldo niya, meron siyang mga side hustle, so may sarili siyang perang panggastos. Hindi ko alam kung ano usapan ninyo para dun sa kasal, kung hati ba kayo o ikaw lang ang gagastos, ha.
Mm.
Pero kaya niya kayang gumastos ng malaki para sa sarili niya, para sa anak ninyo, eh dahil ganun ang lifestyle niya. Ngayon, kung gusto niyo magpakasal, kausapin mo siya kung pwedeng dahil sa pandemic, eh wag masyadong bongga kasi hindi naman makakapunta rin lahat ng mga bisita ninyo. So, magagawa naman ang paraan yan. Pero dito sa kung binreak mo siya, kung tama ba ang naging desisyon mo o hindi, I just think you needed time off na hindi mo siya kasama yung girlfriend mo. Ngayon, after mong magbakasyon, hanapin mo yung sarili mo and et cetera. Kinausap mo yung mami mo, dinalaw mo yung tito mo, yung mga kamag-anak mo, at pagka nakapag-decide ka na, dun mo balikan yung girlfriend mo kung gusto mo pa siya. Pero kung ayaw mo na, at least magkaroon man na kayo ng maayos na usapan na, oh, ganitong araw baka pwedeng dalawin ko yung anak ko. Kasi anak ko siya. At may karapatan ka naman, di ba, na dalawin yung anak mo.
Okey? Hindi naman 'yan ang nakatadhana para sa'yo.
Mhm.
Life is how you make it. Nasa sa inyo yung desisyon kung gusto mo maging masaya yan, maging malungkot, maging nega ka or positive ka. So, nasa sa'yo talaga yan. Kahit anong payo namin ni Doc Rica, kung ikaw, eh, ang outlook mo sa buhay ay hindi maganda, talagang hindi magiging maganda yan. 'Di ba, Doc?
Mhm. Ay naku. Alam mo, Arvin, maraming salamat sa iyong sulat, ano. Medyo mahirap nga yung kinalalagyan mo ngayon kasi siyempre nape-pressure ka dun sa mga gusto ng girlfriend mo. Ang napapansin ko ay magkaiba kayo ng experiences ng iyong girlfriend at magkaiba rin kayo ng gusto. At kaya dahil doon, kaya ka na nahihirapan, di ba? Alam mo dapat, Arvin, ay pag-usapan niyo ito, yung differences niyo ng iyong girlfriend, at magkasundo kayo kung anong gagawin niyo dito kasi hindi pwedeng magkaiba kayo ng gusto palagi. Lalo na kung magpapakasal kayo, di ba? Huwag kayong magpapakasal nang hindi niyo alam kung paano ireresolba itong conflict na to. Otherwise, mahihirapan <laughs> kayo na kasal na kayo tas hindi niyo alam kung anong gagawin. Na baka hindi na kayo makakapaghiwalay, hindi na kayo magiging masaya. Kaya kailangan, Arvin, tama si Papa Stan. Siguro ay maghiwalay nga muna kayo at this point. Pumunta ka muna sa Bicol. Isip-isipin mo muna kung ito ba talaga yung buhay na gusto mo. Kasi pwede namang moving forward ay maging mabuti kang tatay sa anak mo. Pero kung hindi niyo na talaga kaya maging masayang couple, di ba, na magkasama, hindi niyo kailangan magpakasal para magkaroon ng masayang pamilya. Ang pinaka-importante dito ay maalagaan mo yung anak mo at maging masaya kayo pareho ng iyong girlfriend na kahit hindi magkasama. Kasi kung palagi kayong magsisigawan, di ba? Palagi kayong magbabangayan, hindi mo magagawa yung mga gusto mo, pagbabawalan ka niya, pati yung pakikisama sa pamilya mo, baka magalit ka eventually, tapos mailabas mo sa kanya, tapos syempre, makikita ng anak niyo na hindi kayo masaya together at maapektuhan din ng anak niyo.
Hmm.
Kaya dapat pag-isipan talaga to maigi, Arvin. Huwag padalos-dalos sa pagpapakasal kung hindi pa naman talaga kaya at hindi pa kailangan.